應該都係咁嘅。
Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-celebrity. Ating panoorin ang kabuuan ng video, ang birthday celebrant presentation na si Anne Curtis. Narito na siya.
So this celebration has been made even more special because of a running joke
Bonggang-bongga naman talaga ang gown ng aktres ala prinsesa. Napakaganda ang disenyo, bagay na bagay sa kanya habang siya ay naglalakad.
here on Showtime between me and Vice. But you know what? It made this year even more memorable and meaningful because
Sabi ng aktres, very memorable moment daw ang kanyang birthday celebration sa taon na ito dahil kahit sa kabila ng kanyang kabisihan, nakauwi pa rin siya para mag-celebrate.
because of our madlang O F Ws. Kaya sa mga hindi nakauwi para sa birthday ko, para po sa inyo ang kantang ito. At para sa
Maganda naman ang kanyang napiling kanta na kanyang inihahandog sa lahat ng kanyang mga mahal sa buhay, mga kapamilya at mga supporters.
at para sa mga nakauwi naman para sa birthday ko, na andito ko ngayon, I just want to tell you that it's
Maraming nagmamahal ni Anne Curtis. Punong-puno ang venue ng mga tao, ng kanyang mga fans at supporters, ang kanyang mga kapamilya sa A B S C B N.
to me. This is for you.
Tuwang-tuwa naman ang nagmamahal ni Anne ang kanyang mga fans at supporters sa kanyang kanta, kabilang na ang kanyang inimbitahan ng mga O F Ws.
There I was again tonight, dancing at the
Thank you so much for watching everyone. God bless.